Hello mga idol, ayan, uh, papuntahan na naman sa akin uh, mga idol natin dito, mga boss. Puntahan ko daw yung ano doon, billing, billing ba rin? <clears throat> Ulan na naman. Yan lang te, yung yung resibo lang. Oo. Kunin ko yung resibo mga idol sa suki naman doon ang pagawaan doon. Kung mayroon na bang kahapon kasi pinuntahan ko yun, wala. Wala pa daw. Ngayon, babalikan na natin ulit. Maulan mga kaidol. Ah, ano tayo ng payo? Kasi nandito na naman yung ano, bagyo. May bagyo naman, low pressure. Kaya siguro umulan na naman, mamambon. Ha? Umambon ngayon mga kaidol. Mayong buntag sa tanan mga Bisaya natin. Ay, maglalakad lang. Kasi maputik ang daan. Maulan. Ah, tubig yung daan mga kaidol. Ang dami mga tubig sa ulan. Ah, kahit nga kalsada maputik. So tayo dadaan sa babaw. May gutter mga kaidol. Maputik sa kalsada. Nakaputik kasi ang kalsada eh. Yung ano dyan, yung pabrika ng mga bakal. Kaya paglabas ng truck nila, puro putik yung gulong. Kaya ng kalsada, puro putik na rin. Kaya yun, putik ang kalsada. Ay, buti rin tapos na yung ano, ginagawang resibo. Maulan dito mga kaidol, eh, may bagyo. May bagyo doon parating. Hindi ko alam, ang bagyo niya malakas ba yan? O mahina ba yan? Uh, malakas yung ulan yan, baha na naman tayo dito. Tapos na yung bagyong Inting, ano ba? Palit na bagyo.
Mayong udto na mga idol, tingpaniudto na karon. Mag alas dose na. Mayong udto sa tanan nating mga subscriber, ayaw kalimot sa pag-support sa ating channel Junior Lustre T V. Sa lahat nating mga ka-idol dyan, mga vlogger, si Idol Chito, si Idol Japper, sa lahat ng mga kaibigan. Nandito na tayo mga ka-idol. Puntahan natin. Opo. Mayroon na? Allah. Ha? Wala silang magamit eh. Wala kahit konti. Mga kailan pa yon? Bukas. Tumawag si Ate Ete. Sige. Wala pa mga ka-idol. Wala pa mga ka-idol. Bukas na daw. Kahapon pinuntahan, wala karon, wala pa rin. Okay. Na lilipat na ng ibang suki pag gano'n. Wala pa rin. Hindi tayo magagawa kasi wala yung ano, mga order natin. Mga resibo. Mga pang resibo yan mga ka-idol. Ang ginagawa nila, nagprint print sila. Printing ng mga resibo. Kaya mga order kami ng resibo, pinaprint sa nila. Matagal na. Hanggang ngayon, wala pa eh. Hindi pa nagawa. Dito tadadaan mga ka-idol. Kasi ang putik sa kalsada. Yan o, dyan o. Yan, mga putik dyan. Yan, lulusot yung malaking truck dyan. Galing sa loob niya, pabrika ng mga bakal dyan mga ka-idol. Ang haba ng mga truck. Oh. Grabe. Eh. Thank you mga ka-idol sa ating mga, mga supportive na nagsuporta sa atin. Maraming salamat. Uh, uh, At ating mga amigo dyan sa mga Bisaya dyan. Thank you sa walang sawang pagsuporta. Sana patuloy kayong subaybay sa ating konting vlog lang mga ka-idol. Vlog lang tayo sa kalsada. Ah, malingaw lang yung buhay natin. Tapos mga sagi tayo mga malaking truck dito. Na delikado. Kaya dito tayo dadaan sa ibabaw. Masagi tayo dyan. Balik na lang mga idol. Wala. Wala tayong nadala. Hindi pa nag hindi pa nagagawa ano. Mga resibo. Hindi pa sila nagagawa. Ah, dito. Dito na tayo. Babay na lang sa ating mga. Uy, nandiyan ka na. Ipatong ka na dyan, ha. Huwag kang papatong sa upuan. Ah. Wala, te. Wala daw. Walang ginagawa. Idol. Ah. Wala na naman. Sabi niya.